May binibinta pa dito na lupa para makita nyo rin kung sino may gusto. Yan mga kayelo, sinusudsod na yung aming kalsada dito dahil lalagyan ng imbornal. Ayan mga opisyalis. Ayan doon sa dulo.
Saan ka galing?
Ayan na mga kayelo, ginagawa na yung kalsada. Ito yung nakuha na lupa ng aking amo. Hanggang dyan sa poste. Hanggang sa poste na yan hanggang dito. Yan dyan. Ganun kalawak yan. Yan. Ganun kalawak. Hanggang doon. Yan yung nakakuha ng aking amo dito. So yung iba takot dito bumili dahil baka daw gibain yung bahay nila. Ayan oh, malalaki ng bahay dito. Marami nagpapagawa.
May third floor na nga eh.
Oh. Ayan. Ayan yung area ko dyan. Yan, yan. Yung may kotse na yan. Diyan yung sa akin. Ayan. Na, sinusudsod na yun kasi lalagyan na dito ng kanal. Saka sisimintahin na. Yan mga kayelo, oh. Marami na nagpapagawa dito ng bahay. Ayan. Hoy! Shout out!
Sa C6.
Shout out sa C6 Village. Ayan. Ayan, C6 Village. Oh, ito yung bata yung magaling magkanta, oh. <laughs> So, ayan yung aking area. Ito yung bahay namin ni Mrs. So, ito yung may binibinta pa dito na lupa. Para makita nyo rin kung sino may gusto. Yan. Binibinta yan. Simula dyan sa puno na yan hanggang dito. Hanggang doon sa may yero na yon. Oh, ganyan kalaki yan. Malaki yan.
Ang putik ni Shoki. Si Shoki yan. Hinango namin sa aso namin na si Yuki tsaka si Hershey. Kaya si Yuki. Pwede siya maging Herky.